Josie Aquino ng Sentro. Palakpakan natin. Ang Muse ng Barangay Captain, Barangay Captain ng Babaywan, si Joan Kulaki. Of course, yung Barangay Captain ng Anafatan, si Michael, Cap Michael Baril, Cap Melvin Baligat ng La Suerte, si Cap Dennis uh, Soriano ng Alitungtong, si Cap Bueno ng Katarawan, si Cap John Medrano ng Bayabat, si staff ni da, uh, S B uh, Board Member Resuello, Sir Danny, nandun, si Mister Ronnie Panaligan, si Mister Domrique, bisita natin from Manalo, ang Barangay Captain ng Bakring, si Mister Bong Vallejo, Barangay Captain ng Logong, si Greg Balacanaw. Wala pang girlfriend yan.
Uy.
Pero maraming asawa. <laughs> Si Cap uh, Debbie Katwira ng Tana. Si Cap Herman Villiaga ng Nabukulan. Si Cap Roel kanina ang Kiray. Si Cap June Estrella ng Abolo. Cap June Estrella, tayo ka. Ayun, yun. Oh. Kasi nagtatanong kanina si Sir A J. Si Mister Odit Lumboy ng Balawini. Ayan. Si Cap Ronald Pascual ng Sur, Kasingsingan Sur. Sino pa yung kapitano nandyan?
Ramos, Ramos.
Cap uh, ng Masikal ni Cap Gary Bautista. Kompleto ti Barangay Captain si Barangay Captain ng Nangalasawan si Cap Doca.
Duke.
Andun the Honorable Barangay Captain of Palayag, si Ma'am Eden Narag. Nandito, of course, yung mga kagawad.
Roosevelt, Mayor.
Sino?
Roos- Roosevelt.
Ano din si Cap Roosevelt Batarina ng Pakak Pequeño.
Kapitan Roosevelt. Vergara, Mayor.
Sana si Cap
Kapit Kapit Vergara sa harapan ni Josie.
Cap Manny.
Manny.
Ayan, kararating. Yung barang, yung kinikilalang ah, barkada ni Father, ha? Si Father Paulo, yung bagong pari, parish priest natin. Si Cap Manny Vergara ng Karatakat, andito. Dagi jay kagawad dida, tinadumaduma nga barangays, bisitas, ket makita yo metabo, no kasano.